Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, barko ng Pilipinas at China nagkabanggaan daw sa West Philippine Sea ayon huyan sa China. Ang AFP naman bine-verify pa ang naturang ulat.
Ang Pilipinas naman dapat din umanong arestuhin ang mga trespassers na Chinese sa West Philippine Sea ayon sa isang mambabatas.
Ang PAOCC naman naniniwala mag-underground operations lamang ang mga POGO sakali mang biglaan ho silang i-ban sa bansa.
Dating PDAF convict iimbitahan sa Senate probe hinggil sa mga POGO sa Bamban at Porac.
Ang DOLE naman binatikos ang basehan ng pagkakabilang ng Pilipinas bilang isa sa mga worst countries for workers.
Imbes na taas singil, tapyas sa June billing ang aasahan ng Meralco consumers.
Hanggang sa halos 2 pisong price hike naman sa ilang produktong petrolyo, kasado na bukas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, June 17, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Ley Baguio.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, nagkaroon di umano ng kolisyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal. Sa ulat po ng China Coast Guard, lumapit umano ito sa kanilang barko at dito na raw ho nagkaroon ng banggaan. Idiniin ng China na illegal daw na pumasok ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ito'y kahit na malinaw naman pasok ho ito sa ating teritoryo at kumampi na rin ng UNCLOS sa ruling na pumapabor sa jurisdiksyon ng Pilipinas sa area. Maalala mga kabrigada, ang Ayungin o yung Second Thomas Shoal ay bahagi na po ng Exclusive Economic Zone o yung EEZ ng Pilipinas. Ibig sabihin, ang China ang illegal na pumapasok dito pero patuloy pa rin po nilang binabaliwala ang batas sa karagatan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, biniberipika pa ng Armed Forces of the Philippines AFP ang ulat na nagkaroon ng banggaan sa pagitan ng barko ng Pilipinas at China sa South China Sea. Sa mensahe naman ni AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla sa Brigada News FM Manila, sinabi nitong tinitingnan na nila ang source ng impormasyon ng Chinese media. Tiniyak naman ni Padilla na agad na maglalabas ng pahayag ang AFP oras na makumpirma ang naturang report. Samantala nang hingin naman ng media ang pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela. Ukol dito, no comment lang ang kanyang naging sagot.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman ng ilang mga mambabatas na China pa dapat ang hulihin sa oras na pumasok ho sila sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kasunod nga ho yan na naging patakaran ng China na panghuhuli sa mga non-Chinese fishermen na mangingisda sa sarili ho nating teritoryo. Para ho kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, sila raw ang malinaw na nagtetrespas pa sa atin. Dapat umano ipakita ng Pilipinas na bagamat wala tayong capability, ay kaya pa rin nating manghuli sa sinumang lumalabag sa batas.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na dapat ay hindi basta-basta i-ban ang mga POGO sa bansa. Sa gitna ito ng mga panawagang ihinto na ang operasyon ng mga POGO at tuluyan na silang i-ban sa Pilipinas. Sinabi naman ni PAOCC spokesperson Winston Casio, kung siya ang tatanungin ay dapat munang magkaroon ng sapat na transition. Paliwanag ni Casio, anumang illegal na gawain gaya ng mga illegal hubs, basta't mapasara ng biglaan ay mag-underground lang ng kanilang mga operasyon. Lumabas din sa kanilang pagsisiyasat na lahat ng mga POGO na kanilang na-raid ay nabigyan na pala ng mga lisensya ng PAGCOR. Pero kalaunan ay nalamang sangkot sila sa mga illegal na aktibidad. Bago ito, una nang sinabi ni Casio na halos 60 na mga illegal POGOs ang kanilang minomonitor.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Pinaiimbitahan naman sa Senado ng komite ni Senadora Risa Hontiveros ang dating Priority Development Assistance Fund o yung PDAF scam convict na si dating Technology and Resource Center Director General Dennis Cunanan. Ito nga ho'y matapos lumabas sa mga dokumento na tumayo ho pala bilang authorized representative ng Hongsheng Gaming Technology dyan po sa Bamban, Tarlac si Cunanan at maging sa Lucky South 99 sa Porac, Pampanga na pareho nga hong ni-raid ng mga otoridad kamakailan. Isa raw ho si Cunanan sa mga taong nasa likod ng pinakamalaking corruption scandal sa bansa. Kaugnay ho niyan, hindi umano malabong ginagawa rin ni Cunanan sa mga POGO sa bansa ang ginawa niya noon sa PDAF. Alinsunod ho nito, binigyan din ni Hontiveros na basta may POGO, may koneksyon ito sa mga scams.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang NTC naman kinastigo po ng isang senador matapos ang bigong implementasyon sa SIM registration law laban sa mga POGO. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinunto na Senator Win Gatchalian na isang mahalagang kasangkapan dito nga sa pagpuksa ng mga krimen online ang pagpapatupad ng SIM registration law sa bansa. Alinsunod nito, binatikos ni Gatchalian ang di umano'y bigong pagpapatupad ng National Telecommunications Commission o NTC dito na siyang nagiging sanhi umano ng patuloy na kaso ng panluloko at scamming online. Anya sa kadahilan ng ito, hindi dapat ipagwalang bahala ng NTC ang batas at dapat nitong siguraduhin na maayos itong naipapatupad ng mga telecommunication operators. Maalala nitong 2022, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang RA 11934 o mas kilala sa Subscriber Identity Module o SIM Registration Act na nagbibigay naman ng mandato sa lahat ng mga public telecommunication entities na i-require ang pagre-register na SIM cards bago ang pag-activate upang magamit nga sa posibleng pagresolba ng krimen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Brigadier General Nicolas Torre, nag-assume na bilang bagong Regional Director ng Davao Regional Police. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-assume na kahapon bilang Regional Director ng Police Regional Office 11 o Davao Region si Brigadier General Nicolas Torre III. Maalalang pinalitan ni Torre si Brigadier General Alegre Martinez na inilipat naman sa Personnel Holding and Accounting Unit dahil sa controversial raid sa property ni Apollo Quiboloy. Ayon kay Torre, bilang isang pulis, trabaho nilang habulin o magsagawa ng manhunt operations sa mga wanted persons kahit sino pa ito. Sa ngayon anya, wala siyang natatanggap na specific instruction sa paghahanap naman kay Quiboloy at tanging ang natanggap niya ay ang order to assume bilang Regional Director ng Pro 11. Samantala, ipatutupad din ni Torre ang 3-minute response time na nauna niya nang ipinatupad noong siya'y hepe ng Quezon City Police District. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Muling binigyan din naman ni Senador Christopher Bong Go na ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Alinsunod nito, marapat lang umanong suportahan ng gobyerno ang pag-aaral ng mga ito sa kabila ng mga kinakaharap na problema ng bansa. Kaugnay nito, nagpaabot naman ng mga kinakailangang gamit ang senador sa 2,000 estudyante ng Ibajay Aklan sa pamamagitan ng kanyang Malasakit Team.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na hindi raw ho katanggap-tanggap. Ito nga hong pag-aaral kung saan ay napabilang ang Pilipinas sa isa sa mga worst countries for workers. Sa ilalim ho kasi ng pag-aaral ng International Trade Union Confederation o yung ITUC, Pasok ho ang Pilipinas sa naturang listahan sa loob ng 8 taon. Ayon dito, hindi raw ho kasi nagagarantiya ang labor rights ng mga Pilipino at nakararanas din ng karahasan ng mga unionista sa bansa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, sinabi ho nitong hindi ito ang aktwal na kalagayan ng bansa. Anya, bagamat mayroong mga kaso ng labor issues ay tinutugunan na ho nila ito at isolated case lang yan at hindi naman daw sumasalamin sa buong labor sector ng bansa. Ipinagmalaki rin nitong na-elect pa ang Pilipinas International Training Center. Ibig sabihin, may commitment daw ho sa convention ng ating bansa para pangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipinong manggagawa.
Mukha pong lihis at hindi makatwiran dahil maliwanag po doon, parang sinasabi walang garantiya ng karapatan, walang access ang mga manggagawa. Eh, hindi naman po yun ang talagang nangyayari sa ating kalagayan. In fact, kung access po ang pag-uusapan, sila ang mga manggagawa po may mga kinatawan sa mga tinatawag natin na tripartite body.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma po ng Maritime Industry Authority o Marina na apat sa kanilang web-based system ang biktima ng cyber attack. Nakompromiso ang web-based systems ng Marina noong Sabado. Kasalukuyan nang nagsasagawa ng investigasyon ang Information Technology Team ng Marina sa tulong naman ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ng DICT upang mapigilan ang data breach. Target ng Marina na maging operational ang mga systems nito para makapagproseso ng mga aplikasyon bukas.
Brigada Balita Nationwide.
Kalinawanan o kalinawan ng isip at kabutihan ng puso upang malampasan ang pagsubok. Tungo raw ho yan sa kapayapaan. Yan ho yung mensahe ni Pangulong Marcos ngayong Eid'l Adha. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa paggunita ng mga kapatid nating Muslim sa Eid al-Adha o Feast of Sacrifice ngayong araw. Sa kanyang mensahe, hinimok ng Pangulo ang mga Pilipino na pagnilayan ang buhay at kwento ni Ibrahim kung papaanong handa nitong isakripisyo ang kanyang anak alang-alang sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Anya, itanim sa isipan na may kapakinabangan ang pagsuko at pagbitaw sa mga bagay o maging sa mga taong mahalaga sa atin. Hangad ng Pangulo na lumago rin ang karunungan at katatagan ng mga Pilipino habang hinaharap ang iba't ibang hamon. Sa pamamagitan din anya ng pananampalataya sa Poong Lumikha, naway magkaroon ng kaliwanagan ng isip at kabutihan ng puso upang malampasan ang mga pagsubok na pumipigil upang ganap nating makamit ang tunay na kapayapaan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Eto mga kabrigada, good news kahit papano, mayroong asahang tapyas sa singil ng kuryente para sa mga consumer naman ng Meralco. Sa abiso ng kumpanya, mayroong ibabawas na 1.96 pesos per kilowatt hour. Ibig sabihin, kung inyong tahanan ay kumukonsumo naman ng 200 kilowatt hour, mayroong mababawas na 392 pesos. Mayroon namang mababawas na 588 pesos sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatt hour. 794 pesos naman sa 400 kilowatt hour at 990 pesos sa 500 kilowatt hour na konsumo. Kung maalala, dagdag singil dapat ang magre-reflect ngayong Hunyo. Ang kaso, inatasan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang Meralco para i-refund sa singil ng kuryente. Sa kabila niyan, posible pa rin ang taas singil sa mga susunod na buwan dahil sa installment naman na increase para sa generation charge.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ay bad news dahil simula ho bukas ay lalarga na ang panibagong round na naman ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa abiso ho ng oil companies, merong idaragdag na 85 centavos sa kada litro ng gasolina. May aumento rin na 1 pesos and 75 centavos sa kada litro naman ng diesel at 1 pesos and 90 centavos na price hike naman sa kada litro ng kerosene. Kung maalala, malakihang rollback naman ang ipinatupad sa oil prices noong nakaraang linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa panahon po ng pagbubuntis, maraming mga pagbabago ang nagaganap sa katawan ng isang babae at ilan sa mga ito ay nauugnay sa produksyon ng buhok at kuko. Ang hormonal changes sa katawan ay maaaring magresulta po sa paglaki ng mas makapal na buhok at mas matibay na mga kuko sa mga babaeng buntis. Isa pang interesanteng katotohanan tungkol sa pagbubuntis ay ang posibilidad ng pagbabago sa kulay ng buhok at kuko. Maaaring mag-iba ang kulay ng buhok at kuko ng isang babae habang siya ay nagdadalang tao dahil na rin sa hormonal changes. Ito ay isang natural na bahagi po ng proseso ng pagbubuntis at karaniwan ay hindi naman dapat ikabahala. Subalit kung mayroon anuman na di pangkaraniwang pagbabago sa katawan, mahalaga pa rin na kumonsulta sa mga medical doctors. Ang trivia at paalala na yan ay hatid po sa atin ng Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak and stunting now kasama ang Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, malakas pa rin po yung tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Ayon ho kasi sa PAGASA, patuloy pa rin pong umiiral ito nga pong southwest monsoon o yung hanging habagat. Nang dahil nga po sa weather system na yan mga kabrigada, asahan po yung mga maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa bahagi po ng Palawan at maging sa Western Visayas. Asahan din po mga kabrigada ang bahagyang maulap na papawirin hanggang sa maulap na papawirin na may kasama rin pong kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi naman po yan mga kabrigada ng Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas at nalalabing bahagi naman po ng Mimaropa. Inaasahan naman mga kabrigada na sa mga susunod na araw ay patuloy pa rin pong lalakas ito nga pong umiiral na southwest monsoon. Sa akin mga kabrigada, hanggang sa mga susunod na araw at hanggang matapos ang linggo ay wala pa rin po namomonitor na sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap po ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Ley Baguio.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang init.